Hi guys! Welcome to the Jokes and Teddy Show! The Jokes and Teddy Show! Kasama ang ah... Uh, Maklis! Kung magiging tayo, pangako ng puso <laughs> Wala na yung makla! <laughs> Wala na yung makla! <laughs> si Maklis uh, Ano ha! Ano? Ah, uh, hindi! Pag-galang? Uh, <laughs> Pag-galang. Uh, pag hindi tayo magpapag <laughs> Ano na Gagawin natin ngayon, uh, alam nyo yung larong Flames? Hindi nila inabutan yun. Hindi nila na inabutan yun? sinusulat yung sinusulat. So, kung hindi okay. nyo alam yun, maglalaro tayo ng Flames. Flames. Okay? Eh, hey, maasa! Simple lang yung Flames. Simpli-simple lang. yung pangalan nyo, Makoy. Saka... Parang Malipo. What? Uy! Kamusta? May ano ah. Hugot yun ah. Ang hugot ni Elise. So, bibilangin lang natin kung ilan yung pangalan nyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Equals 11. Hindi niyo ba naruto ng bata kayo? Ano yung sabihin ng Flames? Uh, friends? friends. Lovers. Lovers? Affection. Affection. Marriage we married. Flames E Enemies Or S Sisters Or brothers So oh, oh, Sister or Sis. brother Sis So Eleven yes. Eleven points yung Eleven uh, points yung Maklis uh, Pag pinagsama yung pangalan So Kalaro tayo ng Flames Simple flames. lang yung Flames Okay Bilang Bilang Bibilang lang tayo. Bilang One, two, three, four, five, Aywa. six, seven, eight, nine, ten 11! Eleven Uy! Tanggal, tanggal na yung enemies. <laughs> tanggal na yung enemies. Pwede, pwede. Pwede, pwede, pwede. Since dito yung unang natanggal, dito tayo magsisimula. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, ikaw magpila. Oh, sige. So, mula sa S. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11! S! Tanggalin yung sisters! Okay! <laughs> Tanggal yung sisters! O, okay. ganyan okay, ha? Okay, okay. Oh. Since dito, dito ka na sa F magsisimula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11! Tanggal eight. yung A. Affection. Affection. Uy. Uy. <laughs> Tax na lang yung natitira. Ang yung marriage ha. Oo <laughs> nga. So, dito pa rin. Ito uh, yung A. So, Ito dito ko na sisimula. Okay. okay. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11! Oh! ay yung eh ang ganyan yung friends so lovers or ang parents talaga kain sa kung pala ang difference nung lovers and marriage eh yung lovers hindi kayo kasal hindi siya no so okay gusto gano to gano to ikaw yung magbilang okay yung magbilang kayong dalawa magbilang ha o saan yung wala natin yung tinangay eh s f f so tayo magbilang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, eleven. <laughs> Kung magiging tayo, pangako ng puso, mamahalin hanggang... <laughs> Marriage <Schumble>. yung Blames! <laughs> so bagay nga sila. Based on scientific, ano ba Based yung... on, ano to, ah, uh, <laughs> astrological and uh, ano ba? Scientific ba? and uh, Horoscopy. Wala Baili. pa nagkakamali dyan eh. Lahat Wala. lahat wala. Nag ng nagganyan. Nagganito kami nung misis ko. Eh. Marriage, Marriage din eh. Ako Nagganito kami. Walang nagkamali dito. <laughs> so, ayan. Ay, Ang ito nyo mga kaibigan. M. <laughs> M. <laughs> For Makoy. Ano? assignment Sisignan nyo daw. Oh, kung natin ma. Parang contract yan. Oo. Oh, oh. nyo. Tapos sabi na Makoy, ano yung fixed marriage? Ay, si-set up nyo kami, no? Paano namin si-set up yan? Yan talaga, so, yung talaga yung ano. Yan talaga, paano namin si-set up? Ano namin si-set up? set up? Paano namin si-set up yan? Kahit gawin nyo pa lahat yan sa mga bahay-bahay nyo. Oo. Lahat ng mga fans ng Maclis, gawin nyo lahat yan. Tignan nyo kung tama o mali kami.